Alas kwatro ng hapon, magpakain tayo sa ating mga biik. Yan, tapos mag-update din tayo sa gastos natin sa feeds para sa ating inahin at sa ating mga biik. Kasi ngayon po ay uh, bumili tayo ng isang sako ng feeds. So ito na po sila. Ngayon ay twenty-three days na po ng ating mga biik. At isang linggo na lang ay iwawalay na po natin. So ito yung, ito yata yung pinakamalaki sa kanila, babae. Ito nga yun. Andun pa yung iba tulog. So twenty-three days. So hindi na masama yung ano, yung laki nila. So simula ng pinanganak to, isang inject lang. Uh, iron lang yung na-inject sa kanila. Uh, hindi ko po practice yung mag-inject dito ng uh, vitamins. Tsaka na pag uh, walay, injectan ulit ng uh, purga isang beses, tapos uh, vitamins. Ito naman yung ating inahin, oh. So ganun pa rin, anim, nasa anim na kilo't kalahati na yung pakain ko sa kanya sa isang araw. Tapos pakita ko naman sa inyo yung nabili natin na feeds. So mag-update po tayo kasi nung nakaraan natin na video ay umabot na yun sa sixteen thousand yung uh, gastos natin. So bali itong isang sako na to, pangatlong sako natin to sa ating inahin. To. So mga hindi pa naman siya nangalahati. Uy! Yan, may manok pa sa loob, oh. Hindi pa siya nangalahati. Dito pa lang siya, oh. So mas marami pa siya kontra sa kalahati. Tapos, ito yung binili natin. Ito ay uh, pre-starter. Uh, kung magtataka po kayo kung bakit pre-starter, uh, ganito po talaga dito sa akin. Yung iba booster pa. Pero yung sa akin, uh, pag malapit na po natin silang iwalay, hinahaluan ko na po yung booster ng uh, pre-starter. Yan, para talagang ma-ready na yung uh, mga biik natin. At hindi na tayo mahirapan. Pagwalay natin, diretso na pre-starter yung papakain natin. At isa pa, pangalawa pa, mas mura po ito. Yan, so sa pag-aalaga po ng baboy, wala naman po talagang uh, perfect. Kung ano yung uh, pinakatama. So, nasa sa inyo na lang po yan kung ano po yung pamamaraan ninyo sa inyong uh, mga alaga, pagpapakain. So, ito po yung karagdagan. So, ilalagay ko na lang po sa screen yung nadagdag po natin sa ating uh, naging uh, puhunan natin dito sa anakan ni uh, Joanna na fifteen heads. So, tingnan nyo po yung ating mga biik. Yan, nakita na kasi nila na may pagkain na sila. So, ngayon po ay alas kwatro ng hapon, pagpapakain po natin sa ating inahin, ay nagpapakain din po tayo sa ating ha, mga biik. So, kung magtatanong kayo kung bakit hindi po ako naka-dry feeds, ang kadahilanan po ay marami po kasing manok dito. Yan, kung nag-dry feeding po kasi ako, halos lahat ng kakain yan ay mga manok lang. So, mas maigi na uh, i-wet feeding ko na lang sila. Tapos lalagyan ko sila ng uh, talbos ng kamote.
Ay, may mga kasama pang manok yan sila sa loob. Oh. So yung ano natin, update sa puhunan, ilalagay ko na lang po sa screen, bali sixteen thousand. Tapos yung isang sako na pre-starter po ay nagkakahalaga po siya ng one thousand four hundred eight, twenty-five kilos lang po to. So medyo may kamahalan talaga. Nasa fifty-six yata yung kilo nito kung susumahin po natin, i-divide po natin sa twenty-five kilos yung one thousand, one thousand four hundred plus. So nasa fifty-six per kilo po yung kilo nitong uh, pre-starter. So, isang linggo na lang po ay uh, mawawalay na po natin sila. Kaya uh, good news pala dito kasi ito po ay may uh, buyer na tayo. So yung presyohan pala ng biik namin dito ay nasa three five lang. Pero yung presyohan ng karne dito sa amin ay napakamahal po sa uh, palengke. Nasa three hundred eighty per kilo yung karne. Pero yung biik ay uh, hindi naman po siya nagtaas, ganun pa rin. Uh, three five, three five din yung uh, isang biik. Yan, dito sa amin three five lang talaga, wala pong nagtaas sa amin. Kahit po mahal po yung baboy, three five pa rin po yung uh, biik namin. Yan, so ito may may-ari na po to lahat. Parang may maiwan na ako na dalawa siguro. Yung pinakamaliit, yun yung maiwan sa akin, dalawang piraso. So sa fifteen heads, bawas ng isa para sa E I. So fourteen na lang yung maiwan. Tapos dalawa sa akin. So bali dose piraso, yun yung ibebenta natin sa halagang three five. So makukompute po natin kung magkano yung kikitain natin ito mga ka-farmer, kasi nga uh, nag-update po tayo sa ating gastos sa feeds. Simula nung ma-E I yung ating uh, inahin hanggang sa ngayon, nagkabili tayo ng feeds niya. So pangatlong sako na ng lactating feeds yung nabili natin. So parang uh, kukulangin pa nga yung isang sako na yan, pangatlong sako na yan. Uh, pag matapos na yan, maubos na yan, tapos hindi pa natin nawala yung biik, yung bibilhin ko na po ay uh, developer. Bali, hindi na lactating, developer na yung bibilhin ko. Uh, <clears throat> hindi na ako bibili ng lactating. Para pag developer, diretso na yan sa pagwalay. So, hindi na pang paggatas na, ano, na feeds yung bibilhin natin kung kukulangin pa yung ating lactating feeds. So, yan. Tapos na kumain yung ating inahin. Kahiga na po siya. Yan, masigla naman yung ating mga biik. Kaso yung iba, tulog talaga. Yan. Okay naman po yung katawan nila kahit quinse piraso sila. Uh, mayroon lang talagang masasabi mong uh, maliit dito. So, at least may uh, buyer na po tayo sa ating mga biik. Hindi na po tayo mahirapan mag-dispose. Kasi sa panahon ngayon, uh, marami din po yung naghahanap. So, marami din po akong inayawan na. Kasi uh, gusto sanang bumili ng biik natin. Marami na rin akong na inayawan kasi nakapag uh, commit na tayo dun sa isang buyer natin na siya yung kukuha ng uh, maiiwan. So may mga bibili ng isang inahin at isang barako. Yung may isang barako tayo dito na hindi natin pinatuli. Tingnan natin to mga farmer. Yung uh, itim.
Ito yung barako natin. So, presyo natin dito ay three five pa rin kahit ano siya, pinili siya. Hindi na tayo nagpataas ng presyo. Ganun pa rin, three five. Ito siya, oh. Napaka-macho. Ah, tingin, dik, tingin, tingin. Tingin ang pagkalalaki mo. <laughs> Ayun, Didi. Ayun. Yung buho, dyan yung dalawa niyang ano, yung dalawang itlog niya. Hmm. Hmm. So, yan, three five presyo natin yan, kahit malaki yan. Tapos, isang ano din, isang pang-inahin ang bininta natin. Ito. Ito, pang-inahin to. Kita nyo naman yung katawan niya, lapad. So, yung maiwan dyan, meron din pang-inahin dito. So, yung sa technician is pang-inahin din yung kukunin niya. Ito, pang-inahin din to. Ito. Siya, lapad, oh. Mm. <laughs> Mm. Mm. So, yung maiiwan, may kukuha ng dalawa, kapatid ko. Tapos, yung maiwan na walo, para sa kukuha nung three five. three five din yung presyo. Kahit hindi na medyo malaki, three five pa rin yung presyo natin. Tapos, yung pinakamaliit na dalawa, maiwan sa akin. Ayan. So, sa pag-update po natin ng uh, presyo, or yung uh, nagastos natin sa feeds, malalaman po natin kung magkano yung kikitain natin dito sa fifteen heads. Ayan, sa presyo na three five sa biik. So, ito lang po muna yung update natin mga ka-farmer. Uh, nakalagay na lang po sa screen kung magkano na yung nagastos natin. Ayan. So, ito lang po muna yung update natin. Happy farming po sa lahat.